Paano kung maglaban ang dalawang malakas na karakter sa kwento ng Hunter x Hunter? Ito ay sa pagitan ni Zeno Zoldyck at isa sa maharlikang gwardya na si Neferpitou. Sino sa dalawang karakter na ito ang mas malakas at mananalo sa kanilang sagupaan? Bago pa lamang magsimula ang paglusob ng ating mga bida sa kuta ng mga langgam, ang dalawang veteranong Nen user ay nanggaling sa himpapawid, upang dun magsimula ng kanilang pag-atake sa kalaban. Napansin ito ng isa sa maharlikang gwardya na si Pito, na kung saan ang una niyang nakita ay ang veteranong assassin na nagmula sa pamilyang Zoldyck na si Zeno. Nasaksihan natin kung paano maglaban ang kanilang mga aura ng Nen, at kung paano sila nagtagisan ng kapangyarihan sa maikling panahon. Nakita rin natin na halos pantay lamang ang kanilang aura ng Nen, at pinaramdam nila sa bawat isa na hindi pangkaraniwan ang kanilang mga kapangyarihan na tinataglay. Na kung saan nalaman naman ng bawat isa sa kanila, na hindi biro at basta-basta ang mga nilalang na kanilang haharapin ngayon sa isang sagupaan. Pero paano kung maglaban ang dalawang karakter na ito, sino sa kanilang dalawa ang mas malakas at mananalo sa labanan? Paalala lamang na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Para malaman natin kung sino nga ba ang mas malakas, hahatiin natin ito sa tatlong kategorya. Una ay ang lakas ng pangangatawan, pangalawa ay ang talino sa pakikipaglaban, at ang pangatlo naman ay ang kapangyarihan ng Nen. Kung malinaw na sa inyo ang lahat, simulan na natin. Kung lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, walang duda na si Pito ang nakakalamang sa ganitong aspeto sa labanan. Sapagkat pinanganak ang mga langgam na nagtataglay ng malakas na pangangatawan, dahil sa iba't ibang uri ng mga nilalang, ang nahalo sa kanilang katawan. Na kung saan para maabot ang perpektong bersyon ng kanilang sarili nilikha sila ng reyna sa pamamagitan ng pagkonsumo nito sa iba't ibang uri ng nilalang, upang maabot ang pinakamalakas na pangangatawan na pwede nilang taglayin. Masasabi natin na malakas talaga ang katawan ni Pito, sapagkat nagawa nitong mabuhay sa ginawang paghampas ng hari sa kanya. Na kung saan tinangka ng hari na patayin si Pito, dahil sa paglapastangan nito sa kanya, gamit ang kanyang pananalita na hindi nagustuhan ng hari. Kinilala naman ng hari ang lakas ng pangangatawan ni Pito, sapagkat hindi ito namatay sa ginawa niyang pag-atake. Isang halimbawa pa nito nung inatake ni Chairman Netero ang maharlikang gwardya, gamit ang kanyang malakas na abilidad. Na kung saan hindi ito nakatanggap ng malubhang pinsala, at tumilapon lamang ito sa ginawang pag-atake sa kanya. Makikita rin natin na hindi ito masyadong nasaktan sa ginawang pag-atake sa kanya, sa katunayan mas iniisip pa nito kung paano agad makakabalik sa palasyo kung nasaan ang hari para protektahan. Nagpapakita lamang ito kung gaano kalakas ang pangangatawan ng isang maharlikang gwardya, sapagkat kahit ang malakas na pag-atake na ginawa sa kanya, ay nagawa pa rin ni Pito na makaligtas sa kapahamakan.
Kung kaya para sa akin si Pitou ang nagtataglay ng mas malakas na pangangatawan, kumpara kay Zeno. Sapagkat kahit nagmula si Zeno sa pamilyang Zoldyck, at kahit dumaan sa matinding pagsasanay ang kanyang katawan, dapat pa rin natin isaalang-alang ang kanyang edad sa kasalukuyan. Ngunit kung batang Zeno ang makakalaban ni Pitou, at nasa kalakasan pa ito, walang duda na para sa akin siya ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Ngunit kahit matanda na ang veteranong assassin na ating nabanggit, meron pa rin itong sapat na lakas ng pangangatawan, para lumaban sa malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan nagawa nitong mabuhay, sa ginawang malakas na pag-atake ng kanyang anak na si Silva, na nagpaalog sa buong gusali, kung saan ginaganap ang subastahan ng mafia community. Kung kaya masasabi natin, na kahit matanda na ang edad ni Zeno, sapat pa rin ang lakas ng pangangatawan nitong tinataglay, para tumanggap ng malakas na atake na nagmula sa kanyang kalaban. Pero kung ako ang tatanungin, mas malakas ang pisikal na katawan ni Pitou, sapagkat mas bata ang edad ng maharlikang gwardya, at sinilang ito na malakas na agad ang kanyang katawan. Na kahit hindi na ito dumaan sa matinding pagsasanay, meron na itong sariling estilo sa pakikipaglaban at kapangyarihan ng Nen. Ngayon pumunta naman tayo sa talino sa pakikipaglaban. Walang duda na ang dalawang karakter na ito ay nagtataglay ng pambihirang talino sa pakikipaglaban, sapagkat meron silang mga sariling estilo at paraan para manalo sa labanan. Na kahit bago pa lamang si Pitou sa mundo, at kakalabas pa lamang nito mula sa kanyang kapanganakan, meron na agad itong malalim na pag-iisip at kaalaman sa maraming bagay. Kahit ang kanyang abilidad na ginagamit sa labanan, nakaisip agad siya nito sa pamamagitan lamang ng kaunting impormasyon na kanyang nalaman pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Pero para sa akin pagdating sa talino sa pakikipaglaban si Zeno Zoldyck ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Dahil na rin sa kanyang mga karanasan sa iba't ibang uri ng sitwasyon at mga nakalaban. Isang halimbawa nito nung nakalaban ni Zeno, ang pinuno ng Phantom Troupe na si Chrollo Lucilfer. Na kung saan nalaman agad ni Zeno ang abilidad ng pinuno ng Spider, at nalaman din agad nito kung paano ito kokontrahin. Maging ang kahinaan at mga kondisyon sa nasabing abilidad, nalaman agad ito ni Zeno gamit lamang ang mga kaunting impormasyon na kanyang nalaman at nakuha. Patunay lamang na hindi biro at basta-basta ang talino ng veteranong assassin pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat meron itong sapat na kaalaman at karanasan para lumaban sa mga malalakas na Nen user. Ngunit hindi rin natin maitatanggi na matalino rin ang isa sa maharlikang gwardya, dahil kahit kulang pa ito sa karanasan at kaalaman pagdating sa pakikipaglaban. Napupuna naman ito ng kanyang talento at natural na lakas para magawa niyang sagupain ang mga malalakas na karakter. Isang halimbawa nito nung nakalaban niya si Kite, na kung saan alam naman natin na isa ang karakter na ito sa mga matatalino pagdating sa labanan. Na kung saan marami itong naituro sa ating mga bida, pagdating sa tagisan ng kapangyarihan ng Nen. Ngunit nagawa pa rin itong talunin ni Pitou sa isang labanan, na nagpapatunay kung gaano kataas ang talento ng karakter na ito pagdating sa pakikipaglaban.
Na kung saan nagagawa niyang makipagsabayan sa ibang karakter, gamit lamang ang likas niyang talento at natural na lakas. Ngunit para sa akin kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, si Zeno pa rin ang nakakalamang kumpara sa kanya. Ngayon pumunta na tayo sa panghuling kategorya, ito ay ang kapangyarihan ng Nen. Walang duda na ang dalawang karakter na pinag-uusapan natin ngayon, ay mga dalubhasa sa paggamit ng Nen at malalakas na Nen user. Sa katunayan para sa akin ang dalawang karakter na ito, ay kabilang sa 10 pinakamalakas na tauhan sa serye ng Hunter x Hunter. Sapagkat ilang beses na nilang pinamalas at pinakita sa atin ang kanilang mga lakas at kapangyarihan. Ngunit kung ako ang tatanungin para sa akin si Pitou ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Sapagkat sobrang nakakatakot at mapanganib ang kanyang kapangyarihan na tinataglay. Na kahit sa maikling panahon nagawa nitong maging malakas at umunlad pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Dahil pinanganak itong meron ng sariling aura ng Nen, kahit hindi ito dumaan sa matinding pagsasanay. Hindi rin biro ang talento nito pagdating sa pagpili ng kanyang abilidad, nagagamit niya ito sa mga mahahalagang sitwasyon at pangyayari. Nagtataglay din ito ng sobrang daming aura ng Nen, na halos kayang ipalibot sa buong kaharian kung saan sila tumutuloy. Ngunit hindi rin naman biro at basta-basta ang kapangyarihan ni Zeno pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Dahil nagtataglay din ito ng pambihirang abilidad na kanyang ginagamit sa labanan, na masasabi nating iba ang antas nito kumpara sa ordinaryong Nen user. Kung kaya ang dalawang karakter na ito ay mas malakas kumpara sa iba. Dahil bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang estilo at paraan para matalo ang kanilang mga nakakalaban. Sapagkat ang kanilang mga abilidad ay may kinalaman sa kanilang katauhan at mga pag-uugali. Kung kaya makikita natin na kilalang kilala na nila ang kanilang mga abilidad, at sobrang komportable sila na gamitin ang mga ito sapagkat meron itong kinalaman sa kanilang pagkatao. Ngunit para sa akin pagdating sa kapangyarihan ng Nen, ang maharlikang gwardya na si Neferpitou, ang nakakalamang kumpara kay Zeno Zoldyck. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa kung sino ang mananalo kapag naglaban si Neferpitou at Zeno Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.